Yo guys, Omix in the house. Nandito kami sa Pulang Araw pero pinapanood ko Batang Quiapo. Pinasubaybay ko talaga kahit kailan Batang Quiapo. Bahala na kayo, Batang Quiapo pa rin ako. Kung anong pa, at tinanong ko kung anong pamagat, eh hindi, saka ko na daw malaman.
Oh. Are taping oh.
Bababago lang yun.
Oh, Mick, are taping.
Kinuha naman ako extra. Hello.
Oh, dali mix.
May picture po ako ni Sanya, Tonz Baay Vlog. Ipapakita po ko sa inyo. May papakita pala ako sa inyo. Ito yung pinakamatinding picture.
Guys, niyayabangan nga pala ako ni Boy Mais dito.
Yan guys. Ito rin yung aking binibigay. Di naman ako sa nagyayabang. Ito yung freestyle may shooting sa...
A few moments later.
At ito na nga mga idol. Ito na ang tamang pagkakataon ko para masulo ko si Sanya. Ito, akala siguro ni Boy Mais siya lang may picture kay Sanya. Ang yabang niya kanina. Ngayon, ito na. <laughs> Samantala, behind the scene mga idol, ganito pala ang ginagawa nila kapag may shooting. Busy-busy yung mga crew sa kanilang mga ginagawa. Samantalang kami dito, tahimik lamang na nagmamasid na mga fans. Pinagbawalan po kami mga idol na mag-ingay habang sila nagtitiping.
Yeah. Omix. Omix in the house. This my Kuya Tonz and Vlog. Hello po.
Dumaan nga pala si Mister Jackie Wu mga idol.
Si ano yan? Chinese yan? Ah, sa inyo naman na yan eh. Ako may... Hindi naman sana nalalait. Huh? Nakasama na rin. May, may picture na rin ako. Hindi na raw papapicture ngayon. Ano, papicture pa ako to.
Pa-picture ka uli.
Pakita ko. Picture na ako.
Hello po. Mabait, mabait. Eh, ano din? Kasama rin yan.
Dumaan nga pala uli si Mister Jackie Wu mga idol.
Pulang araw.
Hi! Pogi mo talaga, David.
Dumaan nga pala dito si David Licauco mga idol kasama ang kanyang mga crew.
Ang gwapo ni David.
Gwapong-gwapo talaga sila kay David mga idol. Samantalang pumapangalawa lang yan sa akin.
Naka-short.
Dumaan nga pala dito si Miss Sanya Lopez mga idol kasama ang kanyang mga crew.
Pala.
Samantala mga idol, para po sa inyong kaalaman, ito nga pala ang Casa Segunda dito sa Lipa City, Batangas, kung saan nag-shooting ang Pulang Araw. Ito po yung bahay ng kasintahan ni Doctor Jose Rizal.
Yeah, Omics in the house, Sunugan, Campus. Asbangan sa Sunugan, shout out Tonz Baay Vlog.